Hello guys. So for today's video, may itatry tayo, guys. Pasensya na, napakakulit ng anak ko. Wait lang guys, tali ako ng buhok. So yun guys, to tatry natin to guys. See. Ito in order, ay binili ko kay ano, dito lang sa kapitbahay namin. Ershiki ang pangalan guys. Kita nyo ba? Lip tint po siya. Di ko alam guys kung anong kulay niya. Hindi ko pa siya natatry. So yun, tatry natin for today's video.
Mama! Baby!
Ay, sorry. Sorry guys, nagulo yung ating camera. Nalaglag na aking anak. So, ito na. Try na natin. Kunti lang guys. Ano lumalabas sa cellphone ko? Ano ba to? Kunti lang guys nilagay ko. Try natin kung gaano siya ka-effective. Yung baba lang nilagay ko guys. Malikot. Kumingay. Medyo madilim kasi guys dito. Wait lang. Pak! Sino ka dyan? Lipstick lang talaga nagdala guys. Nagdala.